So ayun na nga guys sa mga kaaro, na-miss ko kasi yung R ko, kaya ni-request ko tong 500R nila na pula. So pagka kayo pupunta sa Voge, eto makikita nyo. Yeah. Wala music. So tayo guys ay pupunta ng Amaya sa Bulacan. Alright tayo. Woo! Nakakamiss ang R guys sa mga kaaro. By the way, yung ganito nila meron pa rin 260,000 dahil may discount sila na binibigay sa mga bumibili nito. 292 eh. Kaya samantalahin nyo yon. Hindi ko alam kung hanggang kailan yon. So samantalahin nyo guys sa mga kaaro. If you're looking for a 500cc expressway legal bike, punta na kayo kay Voge at i-try nyo. Ito matatry nyo doon. Ito yung demo bike nila. Okay? Pero kita nyo naman kung paano ko siya patakbuhin, di ba?
Woo! Sarap naman gamitin ito. Oh yeah! Woo! <laughs> Nakakamiss ang R, guys, sa mga kaaro. Alam nyo, it's not always about bilis eh. It's about the fun of using bike. Iba't ibang bike, iba't ibang personality, iba't ibang level ng saya. That's what's happening right now. So 525 DSX ko, I'm so happy with it. Here, it's equally happiness. It's equal happiness na nararamdaman ko. Basta. Okay. I mean, at this point, hindi na ako nagko-complain sa mga motor eh. I recognize na meron silang iba't ibang personality, 'di ba? Personality talaga na. But you know what I mean? 'Di ba? Iba naman kasi sila. You know. Whoosh!
Ang sarap. Ano ba ito yung gustong gusto ko sa R? Yung light, very lightweight siya. <laughs> Alam yung feeling pagka ano talaga, pagka galing ka ng malaking motor tapos medyo magta-transition back ka sa mas maliit. Ang gaan-gaan, masarap laruin yung motor, tas powerful pa, kaya lalong masaya. Kaya even sa mga nagpupunta ng Voge guys at mga kaaro, tayo naman pagka may kausap, nagtatanong-tanong yung mga ibang nagpupunta ron, kung ano tingin natin, and pagka hindi pa masyadong ano, pag like yung customer kanina, nagtitingin-tingin daw sila. Sabi ko, i-try din nila yung mga ibang motor na tinitignan nila. Like, you know, ma-try talaga yung demo unit, ma-ride nila para makapag-decide talagang if it is the right machine for them. You know? Kasi kanina may mga ilan tayo nakausap doon na kesyo tumitingin pa ng Venturi, ng alam niyo yun, mga MT400 or 600, SRT, mga ganyan. And that is fine. Actually, talagang ganun naman eh. You know, kung saan ka masaya, then doon tayo. Doon kayo, di ba? Yung 500cc nila or yung unang version nila ng mga ganito, matitipid pa. Tapos walang init ng makina. Yan kasi yung 525 natin, may konting init siya. Well, syempre, mas mataas na rin ang, mas malaki na rin ang engine. Kaya mas mataas na CC. That's just normal, di ba? Pero dito, wala. I mean, very, very minimal. Oh! Ang traffic, guys.
Malamang may event dito sa may bandang Bocaue sa Philippine Arena. Kaya ganito. Ang liliit ng daan. Grabe, nakakatuwang i-ride to mga to. Nakakatuwang i-ride siya guys. <clears throat> Alright, malapit na tayo guys sa mga kaaro. So putulin ko na muna yung ating vlog.
At hindi pala, tuloy muna natin. Diyan tayo pupunta, Tambubong. <laughs> That is our exit. That's a scrambler. Alright. I guess dito na tayo. Tambubong exit. Here. Woo! Sarap. Sarap mag-expressway. Come on.
So, sir, pasuyo ko patakbo ng mga 10 seconds. Matagalan.
Nakalagay insufficient balance.
Ayaw, sir, ayaw po. Sige po, wait lang po.
Oo.
Sir, nakapag-load na po kayo?
Ano ulit?
Nakapag-load na po kayo?
Well, sabi sa akin, hindi ako nag-load eh. <laughs> Sabi sa akin, meron daw to eh. Oo. Ba't wala siyang load?
Opo, hindi po kasi
O gusto niyo lagyan ko? Pwede ko naman bayaran.
Dito na lang po sa pala, hindi na po kayo umatras.
Okay lang po, sir. Sige po. Adjust na lang po sa card ko. Sige po.
Okay na? Ay, thank you. So, technically, meron ba siyang load o wala?
Wala po, sir. Kumbaga po, kung niload na naman po siya, magre-reflect naman po yun pag check ko po later.
Okay. Wala palang load to? <laughs> Alang ya. Well, anyway, okay lang din naman. We're just pay cash mamaya. Pero good thing, mabait si ate ha. Mabait si ate. Hindi tayo binigyan ng sakit ng ulo. Alright, let's go. Andito tayo sa... Papunta kasi tayo ng Santa Maria. First time ko kasi magpunta rito sa project na to. So this is by Amaia Land. Company I represent. Yan lang. Maliit pala daan dito. Sarap din ng may magandang tunog na motor eh. Oh. Buhay na buhay ka rin eh, no? <laughs> Turn left. Okay. Dito na yan. Okay. Ito pupuntahan natin lugar. Madaming bumibili ng ano dito, ng bahay dito. Kasi maganda yung location. Okay, doon pa. Turn left. Boss Amaya! Amaya! Lumampas?
Oh, there.
Po ba kayo, sir? Agent?
Director.
Director, pera po ako ng Director po kayo ng mismong Amaia.
Oo, Director ako ng, oh, yun yung ID ko. Nasaan yung ating sales office? Yung maning nila.
Sales office. Ito po, <laughs> sa kabila.
Saan nagmamaning ba sila?
Apo, nandun po sa kabila.
Dito? Oh, hindi, mi-meet ko lang sila.
Iyan po yung tent na yan.
Oh, may office ba dyan?
Yan dyan po. Lang po. Labas po kayo tapos kanan po dyan. Kahit iparado niyo po yung motor niyo dyan, tapos lakad niyo na lang po.
Thank you.